ah oh, nandot kayo chidi no wala taka na hun oh kung guap ang asawa ah nandot kayo chidi mangkut, Ivan awga careful ha asa ah, ka danny ha magbabaw sa GP wow. Naisip Hi Tab Nice kayo Tab Ah, na dito Oh, dia, ayo dia Dari, dari Dito mamay ka Dito tak So, got an amazing view here. Wow! So, amazing kayo no? nun. Uh, Naku sa nipa hati rin. Welcome to Chile. So, amazing kayo no. So, Mai? Mai? Say cheese. Oh, I love a perfect view in here. Other picture. All right! Park diri dito. Gano'n mga niyo. ka, boys. Si Gab. And... Kuya and Abi. Oh, Ayaw kayo natin. Watch lang, watch lang. Park na, kuya. nahan ka sa view. Scared guy? You must fight your fear. Oh, Penguin. Oh. Penguin. A Penguin. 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 pati. Penguin. na, Penguin. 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 okay careful mo diya ha kuya aris ako kasi tari tamamay wow amazing so everyone I want to invite you to go in our place sa Chidi oh, kapaka perfect view Chidi So, I love Chidi. O, oh, yan. Ayan, Chidi. Alright. Chidi, no? Nako sa biwak ko, no, hay? Wala na egg, eh. ni pusa na. Nilupad na di ay. Ah, ni pusa an. Nilupad na ang dinosaur. Nara dito, nagkon, nag ilaro uh, nagmuni-muni sad ato uh, ba uh, dito wow amazing oh uh, dad ana lang dito dad ani kasi gabo mo ni yung mga kwan mga VIP sa kwan sa iFi oh dala nagadala ani siya oh tanaw ani among lugar ari mo ari daw kuno sila na Ivan, nasa si kuya o si tatap kuya? Gadaon mo ha, yo careful mo ha. Picture ka? Re, ka nice gud Mura man kag <coughs> Mura man kag si Kwan. Ayo sa wa pa. 1 2 go. Okay. Sa oh, hinay. Hinay mo. Asa ka? Dia. Ibagab. Diri diri. Na. Oh. Ah, oh. na, wa. Hinay lagi. Ha? O oh, hinay lang, hinay. Dili magkuan. Nay, asin di ha, pre. Asin. Asin. Nga ikaw kasin, pre. O hinanik kalayo among silingan. Ah, yeah. <laughs> oh, ay, <yeah>. ay <laughs> Kanindot ang mga Dugay na kaya ni. Eh. Sinaw naman. Ivan ha, ayaw mo di hapagkuhan. Careful mo. Pero pag ituyog yung tanong mo. Eh. O lagi. May panili ang pagka-ideahan nga. Ginani. Eh. <laughs> Ana presisyon na oy. Bi, bi, agoy Hasus. Agoy. Agoy. Duta. Tatap, tatap. Tapad mo tatap. Asa ka tab? Picture. O diya ka? ya ka picture. Sige. Kuya, di lagi ya ka picture. Yeah, kamong duwa, kamong duwa, mura mo bird. Mura mo love bird. Love bird. All right. Mura lovebird bird, be love bird, be. All right. Tatab. Smile, kuya. Smile. Is smile. Ta. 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 Is smile. Salamat, smile. Ah. Ito di dia ka tap dia atap. Okay, one. One. Ayaw, tuklod ha. One, two, three, go. One, two, three, go. Okay. The best. Wala na lain, nasa tab. Okay, one. Mo nanes imo na, Nes. Imo na, Asos. One, two, man, to. Ina, welcome to my vlog. Ina, kuya. Oh asa man ta? Asa man ta, kuya? <laughs> Dinosaur egg deal. Wala na egg dia. Nest O, oh. ka. O, oh, hinay. O, kamotulo, kamotulo. Oh kamotulo. Kamo o, oh. kamo unsa na, kuya? Pancha na drag oh, drag out oh, dinosaur nest. Dinosaur nest na tabula na egg. Hatch na egg. Ha? Huh? Oh sige, sit down tab. Hindi careful, careful. Oh sige, careful. Sit down. Sige. Sit down. Oh careful mo inside. Okay, smile. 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 Ikaw kung, kamo ko ng mga chicken. <laughs> oh, so chicken. Oh. chicken, oh. Unsa unsa mga chicken? Unsa unsa chicken? Ano yung sa chicken? Tuck, tuck. Ha? Tak-tak. Tak-tak? Ah, sa chicken. ay Asa mga mother, asa mga mother chicken? Ha? tak Ato bang, Derivik? Kay magkuhan ng no mother chicken? careful. Baby chicken. Samahanin do to sa mga baby chicken. Bi atubang at mo dire bitulo. Baby face mo dire. 1 2 3 go. 1 2 3 go. 1 2 3 go. Oh sus, ayo ha. Hmm. Oh, careful. oh, oh careful. Oo, oh, oo, oh, oh, careful. Hmm. Oh, check out sa chicken. Baby chicken. Tam. O say, saan sa... Ma -ma Pit mo! O say, kuhan sa baby chicken tab? Tapadra, tabi. Tapadra, matagak na. O say, saan chicken tab? A baby... Bak, bak, hmm. se, sound. Se, bak, ha? bak, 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 O say, saan? O say, ha? Ana de? Ana de? Ana de? Ana de? Ha? Oke. Okay. Asas. Niga. Hmm. Akong baby chicken. Okay. Tap, di masubra ha. Di masubra, Kaya ka. Day, nai asin dia, day. Day. Age. Age. Nag-moment ka,